Abri ba mga tubig ani? Sige ba? Abri ba mga tubig ani dong?
Baka maka-encounter din kayo mga boss ng ayaw mag-start or magredondo ng Caterpillar three five one two or kahit anumang klaseng makina. Unang pag-diagnose ay akala namin sa baterya lang kaya pinagpalit-palitan namin ng battery pero ayaw pa rin mag-start. Sunod ay sinaksakan na namin ng battery charger pero ayaw pa rin. Buong akala ko rin ay meron ng tubig sa combustion chamber na nakapasok or hydrolock ang aking makina pero hindi naman mga boss. Upon leak testing and visual checking ay wala namang mga tubig. In short, negative. Kaya wala na kaming mapagkamalan pa kundi ang starter na. Maayong adlaw mga boss, sa video na to ay matutunghayan nyo kung paano baklasin ang starter ng Caterpillar three five one two. Sa pagdadiagnose dito ay hindi lang ako nag-iisa, kasama ko ang electrician, chief engineer at lahat ng mga taga-barko. Step by step ang aming tirada mga boss, nagmula sa basic hanggang sa pinakamalalim na trouble. Nung nagpost nga ako sa problema na to ay merong isang tao na nag-comment na poor judgment daw ang aming ginawa dahil halos daw ma-overhaul na ang makina bago namin nakita ang totoong problema. Totoo lang ay ang layo po ng kanyang comment, hindi po ito na-overhaul mga boss. Eh, wala nga kaming halos binaklas na main component ng makina, halos starter lang at bintanilya ang aming nabaklas. Well, anyways, hindi tayo nakikipagtalo ng mga karunungan dito, nagsishare lang tayo ng idea mga boss. Kung sa tingin niya ay poor judgment na aming ginawa, okay lang yun. Siguro ay sobrang galing niya niya sa makina at punto por punto ang kanyang pagtutrouble. Kung ano ang tinuturo niya na sira, tumpak agad. Perfect, kung baga, master na siya. Sa punto na yan ay nabaklas na ang carbon brass holder ng ating starter at nakita na namin ang carbon brass mga boss. Yan po pala ang aming electrician at ito naman po ang aming welder. Eh, halos pudpod na lahat ng mga carbon brass. Pasensya na kayo mga boss kung hindi kami nakapag-uniform dito. Walang proper P P E kasi emergency at biglaan ang trouble na to mga boss. Kaya pala wala ng pwersa ang pagpaikot ng flywheel kasi pudpod na ang carbon brass ng starter. Sa punto na yan mga boss ay naglilinis na lang ang aming electrician sa carbon brass holder. At nung binuksan na niya ang bago naming spare na carbon brass ay nakita din namin ang isa pang problema. Medyo malaki siya mga boss. Kitang kita naman ang original at itong aming spare. Kung ganito kalapad, hindi ito makapasok sa carbon brass holder. Kaya ang solusyon, lihain ang carbon brass. Yes mga boss, pwedeng pwede po yung lihain para magkasakto ang sukat ng ating carbon brass. Hindi po yan magdudulot ng masamang epekto sa ating starter. Pinaspasan na namin ang trabaho dito mga boss kasi nga gabi na at ang barko na to ay meron pang biyahe sa madaling araw. Pagkaraan ng ilang minuto sa pagliliha ay dito na makikita na natin na nakapasok na ang ating carbon brass sa kanyang holder. Alright, kasama ko pala dito sa pagliliha si Toto, ang aming welder. Sa punto na yan mga boss, ay nalinis na rin itong rotor at stator ng starter. Kaya ito na't nagtesting na sili kung may grounded ba kasi ready for assemble na kami.
So after makabit lahat ng mga carbon brush ay ito na ang kanyang itsura mga boss. Nilock namin ito gamit ang tire wire para makapasok siya sa kanyang commutator kasi medyo matigas ang spring ng carbon brush, lumalaban mga boss. So sa punto na yan ay naisalpak na ito at ikabit na lang ang koneksyon ng carbon brush. Ganito lang pala ang pagbaklas ng starter ng Caterpillar three five one two mga boss. Medyo naiiba siya sa mga maliliit na makina. Actually, ang tanging mahirap dito ay ang pagsalpak ng carbon brush sa kanyang commutator. Doon kami natagalan. Oh, gikapoy pa ka. Bunal ra! Kung nagustuhan nyo pala ang video natin ngayon mga boss, ay pwede bang makahingi ng share, like, and comment? Maraming salamat po. Sa punto na yan ay kinabit na namin ang aming starter na inoverhaul. So ito na, moment of truth. Magti-testing na tayo mga boss.
Batik, batik. Mga one minute.